Ah, mga kaibigan, atin po pag-usapan ah, tungkol po kay Naoya Inoue mga kaibigan, dahil siya po ngayon ang pinag-uusapan sa buong mundo tungkol po sa boxing.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Ah, nagpapasalamat po rin tayo itong Inoue na ito dahil doon sa Japan mga kaibigan ay ang itong mga mababang dibisyon galing sa uh, light flyweight hanggang sa aabot na super bantamweight, yun po ang limit ng mga maliliit na boxer. Nang dahil po kay Inoue mga kaibigan, sumikat po mga kaibigan mga maliliit na boxer natin, yung nanggaling po sa light flyweight at super bantamweight.
Pero sino sa kanila ang may malaking potensyal na maging undefeated Filipino champion?
Uh, panahon na sana ito na ang ating mga Filipino boxer ng mga maliliit dapat na sana ay talagang pag-ensayuhan nila ng mabuti para susikat naman ng husto rin ang Pilipinas tulad ng Japan. Dahil panahon na po ito mga kaibigan na sumikat na ang Japan sa buong mundo na sentro sa boxing. Kaya nga mga kaibigan, hindi natin uh, ipagsisisi kung bakit si Naoya Inoue doon lang sa Japan uh, maglaban. Dahil ang kita po, kikitain niya mga kaibigan ay magkasintulad, maliit lang ang agwat, magkasintulad lang mga kaibigan doon sa Las Vegas at dito, uh, doon sa Japan. Kaya mga kaibigan, uh, maraming nagsasabi kung bakit daw hindi lumalaban si Inoue. Abay, bakit pala naman lalaban siya doon sa ibang bansa? Pagkilala, ikilala naman siya. Mayroon namang social media, mayroon namang uh, media mga kaibigan. At saka doon, baka mayroon, mayroong mga dayaan sa Japan. Uh, sa kanila na yon. Kaysa naman, napakarami nga, uh, ba, may dayaan sa Japan, wala naman silang pruweba. Ngunit po sa map, sa Amerika, may mafia doon. Maraming pruweba mga kaibigan. Isa na yung pag i, laban ni Manny Pacquiao. At saka si Margarito mga kaibigan, yung hand wraps ni Margarito. Pakana yun ng mga mafia mga kaibigan. At saka yung mga mga kalaban ni Manny Pacquiao no, na nakadroga. Ayun. Sa kanila yun. Mabuti na lang ay warrior itong si Manny Pacquiao. Malalaman na lang. Katulad ni Brandon Rios, malalaman na lang na positibo pala yung nakalaban ni Manny Pacquiao. Doon po sa Amerika mga kaibigan ay nagmula po ang pagsikat ng isang boxing mga kaibigan, pagkilala mo sa isang featherweight papuntang heavyweight. Kasi doon po marami pong nanonood sa isang featherweight. Uh, takin mo kaibigan, featherweight, super featherweight, lightweight, uh, light, Light welterweight, welterweight, at saka super middleweight o middleweight, cruiserweight, ayun. Kaya mga kaibigan, doon po sa Amerika, marami mong malalaki na boxer doon. Ah, hindi po makikilala yung mga maliliit na boxer. Dahil po mga kaibigan, ang itong lugar na Asia mga kaibigan, marami nga pong mga maliliit na boxer. Kaya nga, doon po sa Amerika, ito pong Russia at saka Russia, Europe at saka lugar ng Amerika, marami pong mga fighter doon na matatangkad. Kaya po, napunta po sila sa featherweight division. Kaya nagpapasalamat rin tayo, naging sentro itong Japan eh, sa boxing. Uh, kaya mga kaibigan, huwag na tayong uh, uh, magalit itong Inoue. Talagang fighter nga talaga itong si Inoue. Kaya lang, hindi pa natin <laughs> masabi na number one itong si Inoue dahil hindi pa niya nilabanan talaga ang gusto ng mga tao na si John Riel Quadro Alas Casimero. Nagbangian, nagbanggaan na sana. At saka sila pong pinag-uusapan ngayon. Uh, yung mga tao sa, sa Japan at Pilipinas na magkabanggaan na talaga itong dalawa. Itong si Casimero at si saka Inoue. Dahil unfinished business mga kaibigan. Dahil po mga kaibigan, para po sa amin mga boxing analyst, uh, napakaduwag naman talaga ni Inoue. Halangtang halata po mga kaibigan noon pang uh, panahon ng COVID mga kaibigan. Uh, <clears throat> nakita ni Inoue, Bob Arum, uh, ni na nilampaso si Duke Micah at yung iba pang mga kalaban ni uh, Casimero, yun po natakot ang kampo ni Inoue mga kaibigan. Ngunit po, warrior po si Inoue. Hindi po yun, kahit sino po ang lalabanan, kahit pa si Mark Magsayo mga kaibigan, kayang-kaya po labanan ni Inoue. Meron lang talaga siyang mga tao na sa kalikuran niya na pumipigil sa labang ito. Hindi katulad po ni Manny Pacquiao na siya mismo ang magsabi ni Bob Arum na kayang-kaya to. At alam rin ni, ni Bob Arum na kaya ni Manny Pacquiao dahil nagka-sparring po si Manny Pacquiao ng mga middleweight mga kaibigan, light heavyweight pa mga kaibigan. At yung kitang-kita ang pagmumukha ni Manny Pacquiao na kayang-kaya niyang tumanggap ng malakas na suntok. Ngunit po mga kaibigan, yung suntok po ni ni Nery mga kaibigan na tumama kay uh, Inoue. Nako, yun po ang basihan mga kaibigan na hindi pala masyado siyang, hindi siya maabot ng six uh, division mga kaibigan o seven division para abutin ang naabot ni Manny Pacquiao. Bakit pa abutin pa niya ng uh, katulad kay Manny Pacquiao mga kaibigan? Dahil mayroon na siyang two undisputed fight. Doon na lang siguro siya sa featherweight division at doon siya mag-ari ng pangatlong boxer, warrior na the three undisputed fight. Doon siya maghari sa featherweight division. Yun, wala nang record, hindi na, wala nang boxer na unbreakable po si Inoue. Ngunit po pag si Manny Pacquiao po ang kanyang uh, ang kanya pong abutin Manny Pacquiao yung eight division. Nako po, alam niyo po mga kaibigan, yung hindi pa nilaktawan ni Manny Pacquiao yung bantamweight division ay maging posible maging nine division si Manny Pacquiao mga kaibigan. Ya, bihirang-bihira po si Manny Pacquiao na magkaganon ng mga, kaya wag na lang kayong mga taga-Japan, wag na lang kayong mangarap na abutin ang naabot ni Manny Pacquiao. Gumawa kayo ng sariling record. Yun lang po mga kaibigan, at nagpapasalamat po ako sa mga tao na nag-view sa aking channel at yung mga pinsan ko doon sa Bohol. Uh, mga happy reunion na lang mga kaibigan. At nagpapasalamat ako sa mga sponsor doon sa reunion doon sa Bohol, Lisula Clan po mga kaibigan. At yan po. Maraming po salamat.